Georgette,
Ano yun?
hindi ba nagalit si Papa na inuwi kita rito sa bahay?
Anong pinagsasabi mo dyan? Nandito ka sa apartment ko. Wala tayo sa bahay niyo. Okay ka lang ba? Nakailan ba kayo at sobra yata ang amats mo ngayon? Hindi mo na alam kung nasan ka eh.
Wala ba tayo sa bahay? Mabuti naman.
Wala tayo sa bahay niyo, okay? Tsaka kailan mo pa ako dinala sa bahay niyo? Lagi mong sinasabi na boring dun.
Akala ko magagalit na naman si Papa eh.
Ano ba kasing meron sa inyo ng tatay mo? Hindi ba kayo bati?
Bate? <laughs> Hindi nga anak ang turing sa akin ng taong yun eh.
Anong ibig mong sabihin?
Si Papa, isa lang ang anak nun. Alam mo kung sino? Si Kuya. Ako, palamuti lang ako sa bahay. Display na hindi man lang pinapansin.
Bakit naman hindi ka niya pinapansin?
Wala akong ambag sa buhay niya eh. Para sa kanya, wala akong silbi. Lahat ng magagandang nagawa ko, nagawa na ni Kuya. Kaya baliwala na kung ano man ang gawin ko. Ako lang yung anino ni Kuya. Hindi pinapansin, hindi nakikita.
Lino, bakit ngayon mo lang ito nakwento sa akin?
Bakit ko na maikukwento tong masaklap na buhay ko sa taong mahal ko? Ayoko magmukhang sad boy na may dinadalang daddy issues. Ayoko magmukhang problemado sa harap mo.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.